Good morning guys. Magandang araw po sa lahat. Update po sa aking alaga na tumigil sa pangingitlog dahil nagkasakit. At ngayon ay bumalik na sila. Meron ng tatlo na nangitlog dito sa cage na ito. Bali, ang apat na ito ay hindi nakakatayo. Medyo nakaka-recover na ang kanilang ano, paa. Kulang ang kanilang calcium na nakukuha sa patuka. Ayun, masaya at nakatayo na sila ulit at balik sa production. Meron ng itlog. Sana hindi na masundan to. Nagkaroon na rin ako ng adjustment. Ayun, nagdagdag ng limestone o calcium sa patuka na feeds. Patuka na, feeds na yun, ano? <laughs> Nadoble tuloy. Dito, nagkaroon dito ng isa at na, nailipat ko doon. Hindi ko na ibabalik. Yung galing dito. Magkakakilala sila doon eh. Magkakakilala na. Ito. Pangkalahatan, okay naman at uh, kahit pa paano, bawi din naman ng gastos sa patuka. Worry din ako dati dahil uh, nag-umpisa na rin yung paa nila magkaroon ng ano, kaliskis. Yung kaliskis na yun ay ibig ko sabihin nagkaroon ng pag-angat mula sa kanilang paa. Ngayon, unti-unti na bumabalik. Hanggang dito na lang po at uh, update ulit. Maraming salamat.